Ginasubay na sa SITG ang lain-laing anggulo sa pagpusil-patay kang Kapitan Oscar Bucol Jr. sa Barangay 3 de Mayo, Digos City, Davao del Sur, niadtong Martes sa gabi, Nobyembre 25, 2025. Lakip niini ang ilang panaglali sa hepe sa Digos City Police nga si Police Lieutenant Colonel Peter Glenn Ipong.
Nagpalaod. Ako mangutana, sir. Naa ba kay knowledge ato?
Kapin 3 ka semana ay gipusil patay si Bucol, na-upload pa niya itong Nobyembre 3 ang video sa pakiglalis niya sa hepe sa Digos City Police nga si Ipong. Nailhan si Bucol nga nagabatikos og mga pulis o politiko. Sa laing video, gibalikas pa sa kapitan si Ipong.
Nga mga kriminal man akong gibandakop. Piha ka.
Usa si Ipong sa mga persons of interest sa Davao del Sur PNP nga na-relieve na sa pwesto human sa pagpamusil.
Immediately, I ordered the relief, for the administrative relief of the Chief of Police. This is to give way to the fair, just, and an impartial investigation sa insidente. So, I have already reassigned him to the regional PHAU para doon na siya sa amin doon at doon muna siya hanggang ongoing ang ating pong investigation. That way, hindi walang pwedeng makagulo o maka-influence yung kurso ng ating pag-iimbestiga sa kaso na ito.
Sumala sa Davao del Sur Police Provincial Office, lakip si Ipong sa 21 ka mga pulis sa Digos City nga gipailawom sa paraffin test.
Actually, yung paraffin test, hindi lang naman si Police Lieutenant Colonel Ipong ang nag-undergo, pati yung lahat ng intel operatives at saka yung security escort niya, pati yung driver niya. So, all in all, 21 sila lahat na nag-undergo ng paraffin test.
Gipasalig sa Police Regional Office 11, patas ug balanse ang himong investigasyon. Subayon nila ang tanang posibleng ugat hinungdan sa pagpusil patay kang Bucol. Hilabi na ang mga taong gihinganlan sa kapitan sa iyang mga live streaming sa social media.
Yung mga posible pong mga pinag-ugatan po nito ay mga posible mga hindi pagkakaintindihan. Kung nakikita naman ninyo sa social media ni Kapitan Bucol, ay tayo na rin makikita niya rin yun na tayo po ay may mga kanya-kanya mga haka-haka o kuro-kuro doon sa mga nangyari na yun. Kaya po lahat naman po yun ay binibigyan din po natin ng importansya sa ating investigasyon.
Apil sa mga giimbestigahan sa Special Investigation Task Group ang mga ginapatiko sa kapitan nga mga politiko o personalidad. Makatabang sa investigasyon ang nakuha nga basyo sa bala sa crime scene aron masuta ang gigamit nga pusil ug kung si kinsa ang nagpaluyo sa krimen. Aminado ang pamilya sa biktima nga dunay mga hulga sa iyang kinabuhi ang kapitan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.